thirty thousand yen one month budget, kasya nga ba? Malamang hindi kung araw-araw kang kakain sa labas. Pero dear, dalawang araw na magkasunod na akong pagod na pagod sa trabaho, ang dami naming gawa. Kaya naman kanina pagbaba ko ng shuttle, hindi ko na napigilan ang aking sarili at gusto ko talagang kumain dito sa Karayama, kaya dito na ako dumiretso. Naisip ko rin na dito na ako kumain para pag uwi ko sa bahay ay hindi na ako maghuhugas at matutulog na lang. Sobrang pagod kasi talaga at gusto kong i-reward yung sarili ko. Tapos ayoko nang mag-init ng ulam ko sa bahay, pang ilang init na kasi yon. Dito sa Karayama, more on fried chicken or karage ang sinaserve nila, mga set meal na rin. Dear, nasa part three na pala tayo ng monitoring ng monthly allowance na thirty thousand yen. Feeling ko hindi ko ito mapagkakasya, parang pangatlong beses ko na rin itong kumain sa labas kung tutusin kasama yung nagpa-deliver ako. At bilang nagtatrabaho dito sa Japan at nagpapakapagod, ayoko din talagang tipirin ang sarili ko pagdating sa pagkain. Kaya deserve ko naman sigurong kumain ngayon para pag uwi ko sa bahay, relax na lang. Pagod talaga today at kahapon, pati sa mga susunod na araw, ang dami kasi naming hiwain. Meron naman akong lutong ulam sa bahay, kaso lang pang ilang init na kasi yun, kaya medyo nakakasawa na rin. Sa katunayan, yung paksiw na galunggong ko nga sa bahay, siguro nakalimang init na ako nun. Bukas ng dinner ko naman siguro yun iuulam na natira kasi kahapon, kinain ko na rin yung iba. Ayun, tapos na akong kumain at magbabayad na ako. Meron nga pala ako ditong limang coupon, five hundred yen din to. Gagamitin ko sana, akala ko makakatipid ako. Pero isang coupon lang palang pwedeng gamitin kapag isang tao lang ang kumain. Okay na rin, naka-discount ng one hundred yen at ang binayaran ko eight hundred ninety yen. Maalala ko wala pala akong baon kaninang lunch kaya bumili ako ng pagkain three hundred yen. Tapos tinapay na one hundred yen. So bali, ang expenses ko ngayong part three of monitoring ay one thousand two hundred ninety yen. At ang natitira, almost fourteen thousand yen na lang. See you sa next update!